Pa yung ramen nila, oh, Ramen Nagi, Chinese, ano po siya? Japanese, Chinese.
Oo.
Chinese Ramen Nagi. Ay kang, Japan kang. So, anong, bakit Sakura kang? Yung ano, yung Chinese Ramen Nagi nila dito. Bakit Sakura? Bakit may Sakura? Anong ibig sabihin ng Sakura?
Nasaan na Sakura?
Basta anong ibig sabihin ng Sakura?
Cherry blossom.
Ha?
Puno.
Uno? Ah, okay. So, ito, ha?
Ikura.
Ito Sakura.
<laughs> Asa diya? Asa diya? Ah, ikura pala. Wait lang. Ito yung mga iba't ibang klase mga ramen nila, guys. Oh.
Ate, yung Butaw King.
At ito yung ano, Wonder Kakuni.
Itong
Diba? Ito yung loob. Ayan po, nag-uusap po yung mga Japanese.
Butaw King bestseller natin. Ayun po yung signature ramen.
<laughs> Mga galing sa Japan. Ah, ano yan? Ano to?
Ano pangalan? Butaw King po.
Anong Boto King?
Koto.
Butaw King.
Ah, Butaw King. Ah, yan yung Butaw King. Ano yung Butaw King?
Bali, taste po niya is yung pork bone broth.
Ha?
Pork bone broth.
Ano daw?
Ano ibig sabihin ng special sauce?
Special sauce po, ito po yung parang pinaka-oil po ni Butaw King.
Yon?
Yes.
Yung Butaw
Oil?
Yes.
King.
No, I don't like oil.
Okay.
Hey, mga moms, so nag-order na po tayo ng ramen na
Parehas ta. Nagasa nga ah.
Ira, arimasu ka? Arimasu ka?
May
Arimasu ka?
arimasu ka. Ano ka?
Tugan niya.
Go ka? Ah, arimasu ka.
<laughs> Arimasu ka?
Ano yun? Ano yung arimasu ka, ma'am?
Hindi ko alam. <laughs>
Na?
<laughs>
Arimasu ka. <laughs>
Meron ba kayo?
Meron ba kayo?
Meron ba kayo ng ganito? Ganito.
Ah, tapos ano ba ka?
Arimasu ka?
So nag-order na kami ng ano, iba't ibang klaseng ramen kasi may limang klaseng ramen daw na
Edamame. Ayan yung
Ito ang sa kanya ay edamame.
nakita ko, nabasa ko is Bitaw Ramen Red King, Green King,
Additional edamame at saka isang tamako.
Oh, not available po tayo for the
saka ano ba yun? Black King. Yung isa, ano nga yung isa yung in-order mo? What?
Ang sa akin, unique kasi black.
Ah. Ah.
May furikake kayo?
Wala po.
Kaya pala siya. So ano sa'yo, Tita Bot? Ano
For a while na lang.
Madam, bakit black yun?
in-order mo?
Pusit ba yun?
Ah, nag-order tayo ng Wonder Kakuni
Yes po, may pagkaganon po.
May pagkapusit?
King.
Okay,
Yes.
Wait lang. Tapos, di ba na siya kang ano?
first time ko makatikim nun.
Wonder Kakuni King.
Oo, tapos, Butaw King.
Butaw.
Isang egg.
Parang ganun yung ala? Oyong, ano na yung sayo? Ito no.
Hindi, Butaw King sa akin.
Ayun.
Yung pinakakuan.
Almost the same naman. Tapos nag-order tayo ng edamame.
Sa akin, tita, yung pusit, tita, yung black.
Ano yung edamame?
Piyan niya natin edamame.
Ay, yung green? Ah, yung para siyang patani.
Picture mo na tayong lahat dito sa
Para siyang soybean, pero para siyang haan di yung ikwa. Di makakatang di Bagyo.
May mga sushi, tita.
Green peas.
Green.
Green peas yung ano.
Oh, parang green peas itong edamame.
Mami. Dapat alam kasi yan ni Bakang dapat kasi sa Japan siya eh.
May mga sushi.
Ah, gusto niyo mag-sushi?
Ayun ko
Ikaw, akala ko magsusushi ka.
Ako.
Wag.
Yan lang kasi.
Ito na.
Discussion na to ay discussion about sa the huh?
About the HIV and
<laughs> HIV? <laughs> Hindi. About sa paano
Kasi discussion kasi manghingi ng
panghingi ng
manghingi
tubig.
tubig.
ng tubig.
Paano ba, tita, ang tama?
Paano ba, tita?
Kung hingi kayo ng tubig sa restaurant, kung yung
Ano tawag?
Free.
free water, can I have a service water, please?
Ah, in English.
Pero kung, oo, laging may please kapag mag-a-ask ka.
Oo. Oo.
Kasi yun ay parang naggagalang ka.
Oo.
Pero kapag ganito, nakabote, sasabihin mo, can I have a bottled water?
CJ. Oo. Oo. Ay, bottled water. So, hawakan mo, please, hawakan mo, picture mo nga kami.
Please. Yes.
So ngayon, si Bakang naman, dapat, ano, dapat.
Laging may please. Oh, ano, sige. Practice.
So, ikaw muna Bakang.
Ako, ano ba ako yung waiter?
Oo. Oo. Akin na yung fan mo, ma.
Oo.
Excuse me.
Yes, ma'am.
Give me my service water right now.
Ano, ay, maldita yung ano niya, pagpapag-pronounce niya.
Ano? Maldita. Maldita ang effect. So, ikaw.
Ikaw.
Sa akin, kasi ano eh, angel, anghel. Anghel kasi yung ano ko pag-pronounce.
Oo.
Excuse me, waiter, give me a water.
Oo.
Ay!
Wait lang, ma.
Mali!
Ay, ano ba?
Wait lang. Angel daw siya, pero yung mukha niya devil.
Sabi ko, service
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 water.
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 Huwag kayong kaya daw.
So, ayan <laughs> guys, ayan na guys. So, napagalitan kami guys. So, tara na.
Ano nang iba ba?
Anak pigsa ni Matiyo.
Ano daw? Ayan na guys. So, ayan po. Ang ramen.
Fettuccine mo kaya? Fettuccine?
Ayan, si ano, si Bakang.
Fettuccine rin. Basta fettuccine nga.
Ayan na guys.
Sharan ko sa'yo, mama.
Huwag ka nagapang.
Ha?
Huwag ka nagapang.
Ayan na guys, ayun ano namin.
Ada ko ng pampaanghang dita.
Ayan si Bakang. Thank you, Tita Bon. Ayan. The same na kami ng ano, food na kinain. Masarap dito ha. Ayan din sila guys. Ah.
So ayan ang mga moms, nandito na kami sa Sky Branch at sasakay kami ng, hello po, good afternoon. Sasakay kami ng ano, tawag dyan, ah?
Seriously.
Ferris wheel. Kita naman namin yung mga hunk of the Pangasinan, si Jess at saka si CJ at saka si Manay. Di ba? At syempre si Bakang, at first time Bakang sumakay Kang, hindi?
Oo.
First time di Bakang sumakay. At may ano dito, oh, Kang. Mag-abot ka naman, Kang. Ayan. Picture ka muna, Kang. Ayan, guys.
Ano makita?
Oo. Ayan po Sky Branch. Ay, Sky Ranch. So, first wheel tayo. Ano yan? Video mo nga kami. Picture mo na lang ako.
Hmm? Walang yakan, nag-ano na ako.
Picture yan, picture.
Video na.
Video yan.
Oo.
Dito, dito, ipo ka sa akin. Hi guys! So, dito tayo ngayon sa Sky Ranch in, ano nga ito?
Tagaytay.
Batangas, Tagaytay.
Tagaytay.
Tagaytay! So, dito ay mag-ano po tayo dito. Magta-travel tayo dito at mag-iikot at sakay tayo ng first wheel?
Ferris wheel.
Ferris wheel. At kasama natin si Bakang. So ngayon, Bakang, first time ba mo, Bakang, na makasakay ka ng Ferris wheel?
Yes, hello! First time ko dito sa Sky Ranch at first time kong makasama si Manay.
<laughs> Ah!
Manay is 86 years old.
Oo, 86 years old.
Pero looking,
So anong iniisip mo ngayon sa Ferris wheel na sasakyan natin? Anong nasa utak mo ngayon?
hindi ako takot dyan, Day, kasi may mas nasakyan pa ako malaki niyan.
Takot ka? Hindi. Parang gusto mo lang tumakbo? Ah, so ito yung Ferris wheel na sasakyan natin. Ah. Sana tayo pa lang.
Yes.
At syempre, may kasama tayong mga boy. Mga boy.
Ang dami pala dito.
May mga kasama tayo mga ano, mga hunk. Oo, isa din sa heartthrob dito sa Pangasinan, si Jess. O, di ba si Jess, isa siyang model na inano ni Bakang, inano ni Bakang na jowa, di ba? Hindi naman niya jowa, di ba? So, tara na, let's go na.
Ikaw bahala kung mag sa bakas.
So, ano iniisip mo ngayon, ano, Jess, dyan sa ano, Ferris wheel?
Actually, this is my first time to go here.
Oh, first time.
Hala ka.
Sumakay or
First time.
Ay, hindi. Ano, pumunta dito sa Sky Ranch.
pumunta dito sa Sky Ranch. So, tatanungin muna natin si ano, si Jess. Ano, Jess, may tanong lang muna ako. Ano trabaho mo pala? Ano yung pinagkakaabalahan mo ngayon?
I have a business farm.
Ano? Ha?
Farm.
May farm ka?
Farm.
Saan?
Milyonaryo siya ba yun? Kaya
Pangasinan.
Pangasinan din.
tumigil ka.
Saan sa Pangasinan?
Natividad. Near at Tayug. Or Urdaneta.
Anak siya ng kapitan ng
Anak, anak.
Ay, hindi.
pangalawa.
Pastor.
Ah, so si Jess pala is a businessman.
Yes, milyonaryo nga siya. Kaya tumigil ka, day.
Milyonaryo pala siya. So, parang nahiya na lang kay Jess.
Tumigil ka sa pagpapanggap mo.
So, yung kasama ni Jess, walang mga pera.
Si CJ.
<laughs> Si Jess ay sikreto lang. Pero inamin ni baka si
CJ na yun.